What's up, Lods? Paano ba gagana itong starter relay natin? Panoorin natin ang buong video mga Lods. Pero bago ang lahat, introduction muna tayo mga Lods.
Ayan na Lods, nandito na tayo ngayon sa ating diagram mga Lods. Ay Lods, papa, i-explain ko muna itong diagram natin. Ito yung battery natin, twelve volts, may positive, meron negative. Ito naman yung ating uh, starter relay. Tapos may fuse dito sa bandang kaliwa. Tapos ito mayroon siyang, ito makikita mo doon sa ating uh, starter relay. Merong may dalawang tornilyong malalaki dyan, kaliwa kanan. Tapos may makikita ka dong uh, mga pins ng starter relay. Nakalagay doon apat. Pero ginawa natin ito tatlo lang kasi yung isa bakante yon. Walang uh, gamit yon. Tapos ito naman yung kaliwa. Ito yung mga wires na ito. Ito yellow wire. Tapos yung gitna green wire. Negative ito, uh, light brown. Papunta siya ng ignition switch mga lods. Tapos ito naman yung nakikita natin ito, starter motor. Hmm. Ayan lods, nakikita nyo naman na ito positive papuntang starter motor. Tapos ito naman yung uh, negative natin, papunta siya ng push start. Yung push start natin, dalawang uh, pins yun. Yung isang pin galing sa starter motor, ito yung negative. Tapos yung kabilang pin papunta siya ng battery, negative. Pwede mo siyang i-body ground. Nasa iyo na lods kung i-body ground mo, option yun. Optional mo na lang yun. Gusto magandang contact, diretso sa battery. Dahil para pa maiksi tayo, negative na lang ang ginagawa ko. Sige lods, recap tayo lods. Ulitin ko lods para mas lalo nating maintindihan ang ating diagram para maganda ang ating uh, pag-tutorial. Sige lods, ulitin ko. Battery twelve volts, meron starter relay, uh, five pins. Yung makikita mong dalawang tornilyo malalaki, yung isa positive papuntang battery, at yung isa naman papuntang starter motor. Tatlong pins, yung isa ito yung uh, tinatawag nating live wire papuntang ignition switch, yellow wire. Tapos yung gitna negative. Tapos ito naman yung isa, Yung uh, light brown, ito may accessories wire. Punta ignition. Tapos ito, yung negative natin, papunta na, papunta sa push button. Pwedeng sa yung kabilang pa, pwedeng sa battery ng negative o body ground. Sige, Lods, ingat na lang kayo sa iyong pagbablog, Lods. Kung sakaling mayroon kayong katanungan, comment below na lang sa baba o sa comment section, pag-usapan natin kung ano yung hindi nyo na.